Ayan o. Tumahimik. Siguro dahil alam niya daddy niya may hawak sa kanya. Ganito pala kapakiramdam ng daddy, no? Ang sarap-sarap. Para kang Diyos. You just created new life. You're so beautiful. Ano ipapangalan natin sa kanya?
Why not? Rochelle, parang pangalan nitong model na to.
Rochelle? Bagay. Baby Rochelle.
Rochelle deserves a good life.
Ibibigay ko sa kanya lahat ng kailangan niya.
Hindi lang material things. Kailangan niya pangalan mo.
Dadalhin niya ang apelyido ko.
Hindi lang apelyido mo, Arthur, kailangan niya. She needs you. Kailangan niyang oras mo. Hindi yung pasulpot-sulpot ka lang kung kailan ka lang nakakatakas kay Bettina. She needs a full-time father. At mangyayari lang yon kung hihiwalayan mo yung asawa mo. Iwan mo na si Bettina, Arthur.
Alam mong imposible mangyari yon. Ano ka ba? Akala ko ba tanggap mo na yan?
Akala ko rin. Until manganak ako. Until mayakap ko yung anak natin. Ayokong pagdaanan niya yung nag-iisa sa kondo. Laging naghihintay sa'yo. Ayokong lumaki siya nagtatanong, saan yung daddy niya? Ayokong lumaki siya na pinagtatakpan ka. Ayokong lumaki siyang isang bastarda.
You knew the situation from the start. Ang sabi ko, ayoko ng complications, and you said it wouldn't be complicated.
May anak na tayo, Arthur. Tayo dapat yung magkakasama. Iwan mo na si Bettina. Hindi ka niya kayang bigyan ng anak tulad ko.
Ibibigay ko lahat ng kailangan ng anak ko. Pero hinding-hindi ko iiwan si Bettina.
I want.
Napapaliw ka na ba talaga, Josephine? Ipapamigay mo yung anak mo para lang tikisin si Arthur? Anong klase kang ina?
Nagpabuntis ako kay Arthur para masolo ko siya. Ngayon, kung hindi rin lang siya mapupunta sa akin, edi mas mabuti pang hindi na rin niya makita tong anak niya.
Eh, kesa ipamigay mo ang anak mo, eh di ibigay mo na lang sa akin.
Wag na. Kilala ka ni Arthur. Sigurado ako hanapin niya sa'yo yung bata. Tsaka meron na akong kausap.
Josephine, naku, yan na ba yung paampon mo sa akin?
Aling Chona.
Ganda-ganda naman ito. Hello. Naman, oh.
Alexis. Ano yan?
Naku naman. Cute, cute.
Gamit niya.
Ay, salamat. Uy, alagaan kita ha. Ganda-ganda. Naman.